Maya po, ito po, karingi ganagan ng kapampangan. Ngayon po, magdututa na pong pagtuan. ni po rin pong ko, taping babi o tabang babi po, ating katapong sibuyas sa po pong uh, bawang, ating katapung kamatis, at ating tango pong ibe. Ibe po, bala mo, bagok yung So, ini yun po, eh po, masyadong malatini. So, ayun po, kaya katanga palya. ko na po ngasin, baya pong, uh, kaya po pinandit, banda po, minda ko na po dito o ayan po, kita pong pigtaba na po nito kaya kiyakatamong tati. Ikabit tayo po yung sibuyas. Gogo tayo po. At pagkayari na po nito, ito kaya tayo po yung bawang. Uh, Igisa tayo man po man sa At po dapat po nga yung aroma at po yung bawa, bawa tayo. Nakabit tayo po yung kamatis. Igisa tayo po yung kamatis at panambutan tayo po. Baya po mag-sauce kaya kiyakatang kamatis. Takpan tayo po. At po kayari na po nito, ikabit tayo po kaya at, yung kiyakatang ibe. At ikabit tayo po yung kiyakatang ibe. At po nito, ikabit tayo po itong kikataang pamulog uh, tabang babi na manon po ito pong katamong, may peritong tapi ayan po so ang hindi po go, -go tayo po po si bayo bayo pong manyaman at uh, kayari na po nito pwede na pong ikabit o ikanarit ang kikataang mong panyangkap ang po pong gulay na padya may gas na po ulan din sa kagugo tayo po Dinatay mo dito ka tapos sa pantaya po pabukol tayo po manaya tayo mo po lima hanggang nga naman minuto luto niya po yung lagat na pabiya tara po maya ko po ito po kaya kongan salamat po